What's up sa inyo mga kaasang, at for today's video sa araw na ito ay may tambay na naman. At may hinihintay akong parating ng mga isda ngayon kaya hinihintay din ng ating tambay dito. At dahil nga sobrang init ngayon na naisipan kong magkape. At kung makikita nyo ang aking mukha ay sarap na sarap dahil napakainit ng kape at sobrang init na nga ng panahon. May dumating na namang isang tambay dito at naghanap na naman siya ng bibilin. So naisipan kong maglagay ng tubig dito dahil bubuhusan natin yung ating flower horn na bumababa na pala ang tubig dahil sa init ng panahon. So yun, nag-prepare na rin ako ng mga slot dito dahil nga meron akong mga hinihintay na paparating na isda ngayon at kailangan pagdating nila dito ay nakaprepare na yan, alright? At ayun, may bumili sa atin na guppy, no? At may pumasok na naman na bagong tambay dito. So ayan guys, dumadami na naman ang mga tambay dito mga bata. At ginagawa nila talaga ito Ocean Park. So dumating na nga yung ating order at ayun sila Lalamove, pinipicturean pa tayo. At ito na nga yung order natin, nasa isang blue na bag na kulay asul. So bubuksan natin yung bag at yung bag ay may laman pang mga plastic na nakalagay ay G B L P E M. At ito ay mga guppies. So umorder nga ako ng mga guppies at nakakita ko, may nag-message sa akin tropa na nagbebenta ng mga guppies, baka raw gusto ko. So yun, dahil gusto ko, bumili ako ng marami. So <laughs> mahigit fifty pieces ang binili ko guys at ibebenta natin yan dito. Yung iba ay paparamihin natin. So meron tayong A F R dito at ilalagay natin dyan H B Pastel. Meron din ako male at female, syempre magkakaibang plastic. Meron din tayong mosaic na kulay ivory. Kung alam nyo yung ivory, eh alam nyo na yan. At meron din tayong G B L na ang ibig sabihin ay gold black lace. Palulutangin muna natin sila ng ilang minuto dyan para naman hindi sila masyak at magulat sa ating tubig at baka mangisay sila. At habang hinihintay natin mag-acclimate, nandito na naman yung mga bata galing sa kabilang barangay. So ayun na nga mga kaasang, no, na-release na natin sa plastic yung ating mga in-order. So meron ako dito mga albino yellow lace. Sampung perang kinuha ko niyan. So ibebenta natin yan. At yung iba ay i-breed natin. Kumuha rin ako ng H B Pastel. So isa, so, isa to sa mga pinakapaborito kong kulay at dinamihan ko yung kuha niyan dahil i-breed ko rin at maglalagay ako niyan sa farm. At ito naman yung ating ivory mosaic. Ivory snake skin mosaic daw ang kulay niyan. Tapos ito naman yung black gold lace. At ngayon lang ako nakakita ng ganyan na black gold lace. Dahil kulay black siya na kulay gold. Gold black lace pala. At yun. Andyan na nga yan. At available na yan sa atin. Siyempre, bala ko dito sa rack na to ay pupunuin natin ang iba't ibang strain ng guppies. Pakita ko na rin yung mga dati kong strain na binebenta. So, ayan. Meron tayong E B M dyan. Walang katapos ang E B M. At meron din tayong tuxedo koi pa dito. Mga ilang pares pa yan na tuxedo koi. Yung mga own breed natin. Meron din tayong blue panda guppies. Na yan, nakita nyo, one hundred ang pair. Meron din tayong A F R dito na one hundred lang din ang pair. No? Napakamura niyan dahil mga pet grade yan. At meron tayong bagong i-breed na binili ko to.
na H B Red Rose Tail. So yung mga yan eh, for breeding yan at dadalhin natin yan sa farm. So yan yung mga guppies ko ngayon, no? Tapusin natin video na to. Fish out!